Sa kasaysayan ng Philippine showbiz, iisa lamang ang superstar, si Nora Aunor, kilala bilang isang pambihirang aktres at singer. Hinangaan si Nora hindi lamang sa kanyang talento kundi pati na rin sa kanyang makulay na buhay pag-ibig. Ang dokumentaryong ito ay sumasalamin sa mga lalaking naging bahagi ng kanyang buhay, mga lalaking minahal, ipinaglaban at hindi kailanman nakalimutan. Tirso Cruz the third. Noong huling bahagi ng dekada sixty, itinatag ng Sampaguita Pictures ang tambalang Nora Aunor at Tirso Cruz the third upang ipasok sa pelikula ang konsepto ng isang kakaibang love team, ang morena at maputing mestizo. Hindi inaasahan ng sino man na ang tambalang ito ang magiging pinaka-iconic na love team sa kasaysayan ng Philippine showbiz. Sa bawat pelikula, programa sa telebisyon at commercial, sila ang kinabaliwan ng masa. Nagsimula bilang on-screen partners, ngunit mabilis ring lumalim ang ugnayan nila sa tunay na buhay. Sa kasagsagan ng kanilang kasikatan, nagkaroon sila ng totoong relasyon sa likod ng kamera. Hindi man ito laging inaamin ng buong buo sa media noon, pinatotohanan ito ng mga taong malapit sa kanila. Gayon din ang ilang revelasyon sa mga sumunod na taon. Taon ang binilang ng kanilang pagtitinginan, isang tahimik, ngunit totoo. Naging bukas din sila sa publiko sa pag-aaruga nila sa isang simbolong anak ng kanilang tambalan, ang life-size doll na si Maria Leonora Teresa or M L T. Ang M L T ay hindi lamang gamit sa promo, ito'y kilala ng fans bilang anak ni Guy and Pip. Habang lumalalim ang kanilang relasyon, naging mas komplikado rin ang mga emosyon. Sa isang panayam ilang taon makalipas ang kanilang paghihiwalay, inamin ni Nora Aunor na si Tirso ang naging pinakamahal niyang lalaki. Bukod dito, isinalaysay din niya ang masakit na alaala ng paghihintay sa labas ng bahay ni Tirso. Ito umano ay nangyari noong mga panahong sila ay nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Umasa siyang pagbubuksan siya ng aktor at makausap, ngunit ito ay hindi nangyari. Ang pangyayaring ito ay nagpapatunay sa lalim ng damdamin ni Nora para kay Tirso, isang damdaming bihira niyang ipahayag sa media, ngunit lumabas sa mga huling panayam niya sa kanyang karera. Dahil sa kani-kanilang paglago sa karera at personal na pananaw sa buhay, dumaan sa matinding pagsubok ang kanilang ugnayan. Hindi naging madali ang desisyon nilang maghiwalay, lalo't buong bayan ay nakatuon sa kanilang tambalan.
Lumayo si Tirso sa tambalan upang mag-eksperimento sa mga seryosong roles at kalaunan ay nanumbalik sa kanyang pananampalataya. Samantala, si Nora ay tuluyang yumabong bilang isa sa mga pinakamahusay na aktres ng bansa. Sa kabila ng tagumpay, nanatiling bakas ang sugat ng kanilang paghihiwalay sa kanilang personal na alaala. Pagkaraan ng masakit na pamamaalam sa kanyang unang pag-ibig na si Tirso Cruz the third, unti-unting bumangon si Nora, hindi lamang bilang isang artista, kundi bilang isang babae na muling natutong magmahal. Christopher de Leon. Ang landas ni Nora Aunor at Christopher de Leon ay unang nagtagpo sa pelikulang Bato-Bato sa Langit noong taong nineteen seventy-five. Ito ay isang proyekto na kalaunay naging tulay sa isa sa mga pinakatanyag at pinakaromantikong tambalan sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Hindi maikakaila ang kislap ng kanilang chemistry sa harap ng kamera. Ngunit higit pa sa propesyonal na ugnayan, nagsimula ring umusbong ang isang tunay na pag-iibigan sa pagitan ng dalawa. Ayon sa ilang panayam, si Christopher ang naging matatag na sandigan ni Nora sa kabila ng kaliwa't kanang intriga, pressure sa showbiz at personal na hamon sa kanyang buhay. Pagkatapos ng kanilang unang pelikula, nagtuloy-tuloy ang kanilang mga proyekto sa ilalim ng mga prestigious production outfits gaya ng L V N, Regal at Sampaguita Pictures. Mula sa pelikulang Till We Meet Again, Fe Esperanza Caridad hanggang sa mga classic films tulad ng Ina Ka ng Anak Mo at Himala, naging simbolo sila ng pag-ibig at husay sa pag-arte. Habang ang kanilang tambalan ay patuloy na inaabangan ng publiko, unti-unti ring tumibay ang kanilang relasyon. Noong taong nineteen seventy-five, sa gitna ng kasikatan at sigawan ng fans, nagpakasal sina Nora at Christopher. Ito'y itinuring na isa sa mga pinakatanyag na showbiz weddings sa panahong iyon. Ang kanilang kasal ay hindi lamang selebrasyon ng isang union, kundi ng dalawang dambuhalang pangalan sa industriya ng pelikula. Bilang mag-asawa, biniyayaan sila ng tatlong anak. Ang kanilang panganay ay si Lotlot de Leon, ang kanilang biological son na si Ian de Leon at si Matet de Leon na pare-parehong pumasok rin sa mundo ng showbiz. Sa ilang panayam, sinabi ni Christopher na si Nora ay isang mapagmahal na ina at asawa. Ngunit inamin din nila pareho na hindi naging madali ang kanilang pagsasama. Nagbahagi si Christopher sa isang Yes Magazine interview na sa kanilang pagmamahalan ni Nora, may mga pagsubok na hindi nila nalampasan. Isa na rito ang pressure mula sa showbiz, mga isyung personal at mga pagkakaibang hindi nila mapagkasunduan.
Matapos ang kanilang hiwalayan, nagkaroon ng kanya-kanyang landas ang dalawa. Sa panayam ni Nora Aunor sa The Buzz two thousand four, sinabi ni Nora na si Boyet ang lalaking nakasama niya sa pinakamahabang bahagi ng kanyang buhay at ito ay mananatiling mahalaga kahit pa sila ay matagal nang magkahiwalay. Sa paglipas ng mga dekada matapos ang kanyang mga makasaysayang relasyon, una kay Tirso Cruz the third at sumunod kay Christopher de Leon, muling bumukas ang puso ni Nora Aunor sa pag-ibig. Sa hindi inaasahang panahon, sa gitna ng kanyang pagbabalik mula sa Amerika, nakilala niya si John Rendez, isang Filipino-American rapper at aspiring actor. Nag-umpisa ang kanilang ugnayan noong kalagitnaan ng dekada two thousand, sa panahong si Nora ay dumanas ng maraming personal at propesyonal na pagsubok, mula sa mga kontrobersya sa Amerika hanggang sa mga isyung kinaharap niya sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Si John ay palaging nasa kanyang tabi. Subalit, hindi naging magaan ang pagtanggap sa relasyon na ito ng kanyang mga anak at mga tagahanga. Marami ang nagsabi na hindi raw sapat ang intensyon ni John at sinisi siya sa ilang isyu ng superstar tulad ng umano'y hindi magandang pamumuhay, pagkalulong sa bisyo at pagkakahiwalay ni Nora sa ilang anak. Sa kabila ng mga batikos, ipinaglaban ni Nora si John Rendez. Sa ilang panayam, inilahad niya na si John Rendez ang taong nasa tabi niya sa pinakamadilim na yugto ng kanyang buhay. Para sa kanya, si John ay hindi perpekto, ngunit isang tao raw na nagmahal sa kanya kahit walang kapalit. Ayon pa sa mga insider report at interviews, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ni Nora at ilan sa kanyang mga anak dahil sa pagkiling niya kay John. Ngunit sa halip na umiwas, mas lalo pa raw ipinakita ni Nora ang kanyang katapatan sa lalaking pinili niyang makasama. Sa mga huling bahagi ng kanyang buhay, si Nora Aunor ay namuhay ng mas pribado, namalagi siya sa kanyang tahanan kasama ng mga piling taong malapit sa kanya, kabilang si John Rendez. Ilang ulit siyang naospital dahil sa kanyang mga sakit. Noong April sixteen, twenty twenty-five, sa edad na seventy-one, sumakabilang buhay si Nora Aunor. Ang balitang ito ay kinumpirma ng kanyang anak na si Christopher Ian De Leon sa pamamagitan ng isang social media post na naglalarawan ng kanilang matinding lungkot at pagmamahal sa kanyang ina. Ang balitang ito ay kaagad na nag-trending. Buong bansa ang nagluksa, mga artista, direktor, politiko at mga ordinaryong Pilipino ang nagbigay pugay sa tinaguriang tunay na bituin ng bayan. Ang buhay ni Nora Aunor ay kwento ng isang babaeng biniyayaan ng pambihirang talento, nasaktan ng mundo ngunit muling tumindig upang ipagpatuloy ang sining na kanyang minahal. Hindi siya perpekto, hindi rin naging madali ang kanyang buhay. Ngunit sa kanyang pagpupunyagi, pagmamahal sa sining at paninindigan sa kanyang mga piniling mahalin, naging buhay na alamat si Nora Aunor, ang superstar na hindi kailanman namatay sa alaala ng sambayanang Pilipino.